Marhay na aldaw saindo gabos! Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Kumusta na kamo ang aking mga estudyante dito sa Bicol? Magandang araw sa lahat. Ako'y nandito ngayon sa Bicol at naimbita ng aking malapit na kaibigan. Ako'y nasa Sawangan Park at sa mga nanonood ngayon na nandito sa Bicol, gaya ng aking post sa Facebook at sa YouTube, ako'y mamimigay ng isang medalyon para sa swerteng estudyante ko. Ito ang aking San Benito. Ito'y gawa sa tunay na silver at dahil wala sa plano ang pamimigay ko ng medalyon, ang San Benitong ito'y mismong gamit ko at hinubad ko lamang upang ipamigay. Magbibigay din ako ng isang libreng sticker at may nakapaloob na sulat dito. Ito'y nakatiklop at nakabalot sa plastic. Ito'y aking itinago sa Sawangan Park. Dito mismo sa larawang ito, sa ilalim ng upuan. Makikita nyo ay binilugan ko ito ng kulay pula. Tignan nyo maigi ang nasa screen. Nandiyan mismo ang aking medalyon. Ayan ay palatandaan at yan mismo. Diyan nakalagay ang medalyon, sticker at aking sulat. Kung sino man ang makakita nito, ay i-post ninyo sa comment dito sa aking YouTube channel at ako'y inyong i-PM. Ang medalyong ito ay maliit at mukhang normal lamang sa mga taong walang third eye. Ngunit sa aking mga estudyante at mga taong malalakas ang third eye, ay makikita nyo ang lakas ng aura nito na magbibigay ng proteksyon sa sinumang magsusuot nito.
Yan ay tunay na silver at maaari ninyong pakintabin. Ngunit yan ay hindi ko pinakintab dahil mismong ako ang gumagamit niyan. Sa makakakuha, kailangan nyo akong i-message at bibigyan ko kayo ng orasyon na kasama ng aking San Benito. Ito'y magagamit sa gamutan at nagbibigay ng malakas na puwersang spiritual sa sinumang may tangan nito. Nagpapasalamat ako dito sa Bicol. Maganda at ako'y tunay na sobrang inasikaso at minahal nang ako'y nandito. Maraming maraming salamat sa inyo. Pagpalain kayo ng ating mahal na Diyos. Pamilin. Ang kaalaman at mga orasyon na aking ibinabahagi ay nagmula pa sa aking lolo na lahi naming mga Verbo at mga ninunong Pilipino. Mahalin at pakaingatan ang mga kaalaman at orasyon na galing dito at huwag po gagamitin sa masama. Ang kapangyarihang nakapaloob dito ay lubhang mahiwaga at mabibisa. Gamitin sa kabutihan at pagganap ng kalooban ng ating mahal na Diyos. Ang mga nilalamang mga impormasyon dito o orasyon ay hindi biro at may mga batas na sinusunod. Ito ang mga sumusunod. Gamitin ang mga orasyon sa tamang pagkakataon lamang at sa tamang paggagamitan. Huwag gagamitin ang mga orasyon dito sa mga walang kabuluhang bagay o para ipagyabang lamang. May mga bilin ang bawat orasyon. Tuparin ang mga bilin na ito upang magkamit ng bisa ang mga orasyong nabanggit. Gagamitin hanggang maaari sa paggawa ng mabuti ang nakasaad dito upang umani kayo ng magandang swerte, maayos na pamumuhay at buhay na may ligaya at kapayapaan. Kung ano ang itinanim ay siya ring aanihin. Maging manlimusin at magkaroon ng awa sa kapwa-tao. Huwag na huwag gagamitin ang mga orasyong lihim na aking itinuturo sa kalokohan dahil ang balik nito ay hindi lamang sa inyo. Mapapahamak kayo, pati na rin ang mga mahal ninyo sa buhay.
Ang orasyong ito ay purong kanan at galing sa ating mahal na Diyos. Kaya ito'y sagrado at huwag na huwag gagamitin sa kasamaan. Huwag na huwag tayong maninira ng ibang tao. Tayo'y maging matulungin sa kapwa. Ituro ninyo ang ating YouTube channel sa mga taong mabubuti nang maparami natin ang mga tao na gagawa ng mabuti sa kapwa gamit ang mga karunungang lihim ng mga verbo.